Ayan, Merry Merry Christmas po at advance Happy Happy New Year. Yun, shout out lang po natin yung mga nag-share po ng blessing ng pamasko kay Kuya Au. Yung iba ayaw na po magpa-shout out. Yun, pinapasalamatan po natin sila. Doon sa mga na-receivean po natin ng pamasko, maraming maraming salamat po. Yan, kila Ate Colleen, kila Mami Malins, kila ano po, kila Mami Oli, kila Ma'am Krista, sino-sino pa po ba yung ating mga, sa hindi ko mababanggit, kakauwi lang po namin, galing kami sa pangatlong bayan, Jaen, Nueva Ecija. At dun sa ibang way kami dumaan, nasa lubong namin si Lolo Itoy na hindi kami nakilala agad, pero ayun, hinintuan po namin. Mapapanood niyo po doon sa video po natin. Ito, papasalamatan ko lang po muna si, yan, Mami Oli. Nakakain po kami ng punong-puno ang Jollibee. Sa KFC lang kami nakahanap po ng mauupuan. Ayan. Tapos, ito po, Mami Oli, at bumili tayo ng isang maliit na Durabox doon sa pagmamahal po ninyo na sana eh sabi ko nga po, yung biro ko po na kami ay magsosogo hotel. Maraming salamat po, Mami Oli, sa iyong pamasko, sa inyong dalawa ni Daddy Brian. Ayun, ang nangyari po tuloy yung sukli, ito, ibinili po natin ng kung kukutin po ni Kuya Au. Bago kami umuwi, galing kami kay Lolo Itoy, kumain kami ng KFC. Yun po yung pinaka bonding date. <laughs> Di ba? Tapos ayun, Mami Oli at sa mga mami ko diyan, sa mga ate ko diyan, ito po yung ating mga nabili siyempre. Unang pangangailangan ni Kuya Au. Nakaubos na po ako ng diaper kasi. Sa tuwing lalabas po tayo, nagda-diaper. Tapos ito po, Mami Oli. Sa lahat po, ayan. Noodles, kanton, Nissin, tinapay, gatas, 3 litro mantika yata yon. Tapos, ayan, sa likod, Milo, kape, ayan. Tapos dilata, 3 in 1 din. Tapos siyempre, bumili tayo nito. Tapos maraming asukal, ayan. Tapos siyempre, maraming maraming gulay. Ayan po. Kararating lang po, hindi pa naayos. Puno po yung lababo natin ng gulay. Ayan. Tapos, ayan.
Para pag uwi po ni Madam, eh, okay na ako. Ay, kala ko itlog. Itlog lang pala hindi nabili, no? Ayan po yung ating mga gulay. Puro fresh. Naku, kailangan lutuin to. Ayan. Ayan, full tank po yung ating kusina na siksik, liglig at umaapaw pa. Ayan. At sana ay wag po kayong magsasawa dahil sabi po ninyo, eh, "Kuya Au, Kuya Au, unahin mo muna yung sarili mo." <laughs> Pero sobrang hindi ko naman po pwedeng angkinin lahat, diba, nung pagmamahal ninyo. Baka po ma-high blood ako. <laughs> Ay, charot. Pero ito, Mami Oli, Daddy Brian, yung pang Sogo Hotel, ayan. Full tank po yung ating maliit na kusina. Full tank po siya. At nakakain tayo ng KFC. Isa pa, nakabili rin po ng Durabox. <laughs> Yung maliit lang po, yung pang cute na cute lang, lagayan ko lang ng mga kung may importanteng ilalagay. Tapos, ayun, maghapon, umaga kaming umalis dito sa bahay, gabi na po kami. Ah, hindi pala, mga alas 4 kami nakauwi ng bahay. Sobrang nakarating din kami sa Bukiran at may isang lola po na naglalambing. Baka daw po makapaglambing ng tomba-tomba. Isa po siyang 90, 94 years old. Hindi na rin po nakakalakad. Pero sabi niya, sarado mo yung pinto. Sabi po, eh, kahit tomba-tomba lang daw po ng kanyang kahilingan. May isang lola sana rin kami lilibutin, gawing Peñaranda. Si Lola Gloria, hindi na po namin napuntahan dahil magkaiba ng way. Dito pa ano po yun, pakanan, sa pakaliwa naman kami pumunta. Ayan, kaya po, matagal-tagal po siguro tayong magiging ano, makakaramdam ng Tom Goods. <laughs> Nagbumili na rin po kami ng 5 kilong bigas, Mami Oli, para magbigas. Ang dami po na, ang dami po ito, oh. Ay, mantika, baka mabutas. May isa pa, Mami Oli. Ito yung gagawin kong merienda, popcorn. Di ba? Para habang nagla-live, nagluluto tayo ng popcorn tsaka po ng danggit. Sarap, di ba? <laughs> Yan, marami pa akong ginisa mix. Bumili ka pa. Papasalamat po, Mami Oli. Yan, Nainay XO, pasalamat ka na. Saan ka ba? Ganun talaga.
<laughs> Mami Oli, daghang kaayo salamat sa tanan, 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 sa tanan, sa tanan.
Daddy Brian.
Sir Brian, salamat po. Ang daming, daming nabili ni Tay-tay, ayan, meron siyang mga sibuyas, broccoli, upo, talong, radish, cute na ano, cute na kalabasa.
Grocery.
Ayan, patatas, kamote.
Yun. Ayan, hindi ka nakikita.
Ano pa ba? Ang dami niyang ano. Tapos sibuyas at saka bawang, ayan.
Hindi, okay na. Tsaka po mga grocery.
Ah.
Ay, pasalamat ka na. Medyo hindi ka nakikita, oh.
Ah. <laughs> Paano mo, ang pawis ko. Thank you, thank you so much. In advance, Happy New Year. Thank you, thank you sa love. Thank you. Bahala na si Papa God Lord na magsukli. Thank you, thank you so much.
Ayan. Ayan, Mami Oli, maraming maraming salamat po. Daddy Brian, maraming salamat po. Doon po sa mga nag-share din ng blessing kay Kuya Au na nag-share po ng pamasko, pa-Christmas. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. At yun, yung mga pamasko nating na-receive, yung mga nagdadaang araw, sabi ko nga po, hindi man natin naitabi, pero ginasta ko po yon para sa akin. <laughs> Yung kalahati. Eh, siyempre, iba pa rin po yung ano, ang hirap po kasi ng alang sinasahod, di ba? Hirap ng walang trabaho. Yun na lang po. Kaya salamat po ng marami po yung ating grocery full tank. Ayan. Dami. May popcorn pa tayo, oh. <laughs> Yun, wala na po akong masabi talaga. Mami Oli, maraming maraming salamat po. Daddy Brian, doon po sa pandate po sana, pero mas minabuti na pong hindi ipandate para may pandate na para sa uubusin sa date, pero sayang ano.
Bakit nakadate naman tayo sa KFC ah?
<laughs> Dito na lang po, binila natin ng munting kabuhayan.
Oo. Ayan. Isang buwan mo mahigit bago maubos yan.
Nako, hindi abot nito isang buwan, matakaw ako. Paano po, Mami Oli, maraming salamat, Daddy Brian. Sa mga mami po natin, ayan, Ate Colleen, Ate Colleen Vlogs, kay Mami Malins, Mami Hello, kay Mami Oli, kay Ma'am Krista ng Canada, at saka po sa mga mami po natin, shout out. Sino pa ba? Sa lahat po ng mga yumayakap po kay Kuya Au at sa ginagawa ni Kuya Au, maraming salamat po. Shout out na rin po doon sa dalawang mag-love-love, si Doc Nas TV at saka po si Ma'am Liz Ram TV. Shout out po, maraming salamat din po. At sana itong pagpasok ng taon, eh, Gumulong ang swerte kay Kuya Au. <laughs> Bagay, swerte na tayo ngayon matatapos ang taon. Dahil yung ating maliit na kusina ay maraming laman, di ba? Kaya maraming salamat po, maraming salamat po talaga sa lahat po ng nakaka-appreciate ng ginagawa ni Kuya Au sa kabila ng aking kapansanan. Eh, sobrang hindi lang po ako yung natutulungan nyo, kundi yung channel na ginagawa po natin na kahit wala man po ang sahod kay YouTube, pero nang dahil po sa inyo, nakakagawa po tayo ng kabutihan sa iba. Nang dahil po sa inyo, eh, yung pangarap na lumabas ng bahay si Kuya Au, eh, nagagawa ko po nang dahil sa inyo. Kaya, yon. Mami Oli, maraming salamat, Daddy Brian, dito sa araw ng labas ngayon. At kay Ma'am Krista ng Canada, na-share na namin yung iba ka mang lahi, hindi ka man po Pilipino, pero nung mapanood mo si Lolo Itoy, eh, nag-share ka po ng pamasko ni Lolo Itoy. Paano po? Maraming maraming salamat po at bye-bye na at marami pong salamat. Bye-bye po. At ingat po tayong lahat at advance Happy New Year. And syempre, Merry Christmas. Sana araw-araw Pasko po. At hindi man po tayo kasing anong mag-vlog katulad ng iba, pero pinararamdam niyo po sa akin na may halaga yung buhay ko. Yung aking pangalawang buhay, eh, hindi po nasasayang ng dahil po sa pagyakap ng mga una, mula noon hanggang ngayon at sa mga nakikilala po natin, maraming salamat po sa inyo. At ingat po kayong palagi at bahala ng Lord ang mag-share po ng siksik, liglig at umaapaw pa. Biyaya man yan o kalakasan ng loob. O ay kalakasan ng katawan, syempre swerte, yung swerte pa rin. Tapos, shoutout ko lang po pala si Sir Tixon, Buddy Brother. Mega love shoutout, Sir Tixon. At sa lahat po ng mga kaibigan mo, shoutout Sir Tixon ulit. Bye-bye! Mami Oli, Daddy Brian, bye-bye. Salamat po.